Isda ay pwede pala ipakain sa ating mga craylings. Ayan mga ka-backyard, kung makikita nyo, yung mga craylings ko ay nag-iipon-ipon sila sa isang lugar na may kulay puti. Yung kulay puti po niyan ay karne po yan ng isda na hiniwa ko. Yan lang po muna yung ipapakain natin sa kanila para sa ganun sila ay magiging uh, healthy. Bali, magpakain pala po dito sa craylings ayon sa ating mga master dyan ay paunti-unti lang, hindi po yung masyadong marami. Kasi po pag marami, magkakaroon po yan ng ammonia. Tataas po yung ammonia level dito sa ating maliit na lalagyan ng ating craylings. Ayan po yung nilalagay ko po ay karne po yan ng isda na uh, samaral or ano. Dito naman sa kabilang tank, ganun din. At nilagyan ko nga pala ng uling para makontrol yung ammonia. Which is hindi naman talagang uh, ano yung ammonia, pero mababawasan lang sa tulong ng uling. Ginagawa ko po yan dati pag ako po ay nag-aalaga ng mga isda, nilalagyan ko po ng uling para mabawasan yung ammonia. Ayan po yung sa kabilang side na pan. Ito naman sa kabila. Yan, nilalagyan ko rin dyan ng mga uh, bato-bato. Uy, namatay yung ano natin, ilaw ng ating uh, cellphone. So ayan. Ayan sila mga kabakyard. Ang dami nila dyan sa gilid.